Christmas is in the air sa Christmas capital of the Philippines, ang San Fernando, Pampanga. Dahil ang engrande at higanteng mga parol na bahagi na ng tradisyon, sabay-sabay nang nagningning. 10 barangay sa San Fernando ang nagpasiklaban sa taunang Giant Lantern Festival. Bawat entry, espesyal ang mensahe at tema. Mayroong pagmamahal sa bayan at sa kalikasan. Pero ang pinakanagningning ang parol ng Barangay San Nicolas kung saan sentro ang kapanganakan ni Jesus. Kwento ng lantern maker na si Edmar David na siyang nasa likod ng winning entry, 4 na buwan nilang ginawa ang higanteng parol. Aniya, simula pa lang ng taon, nag-iisip na sila ng disenyo.
Yun, masaya. Actually, first time namin mag-champion. Iba rin pala yung pakiramdam na nagcha-champion.
Making history din ang first runner-up na Barangay Santo Niño na huli pang nakasungkit ng pwesto noong 1972.
January pa lang, pinlano na namin yung kung anong gagawin namin. Parang love siya, pagmamahal, ganun. Parang lahat ng tema namin, puro sa Diyos yung ano.
Kilala ang San Fernando bilang isa sa may pinakamalaking selebrasyon ng Pasko dahil sa higanteng parol. Pero ang pagdiriwang, pang world class na rin. Kamakailan lang naitampok ang San Fernando sa listahan ng International News Network na CNN sa top 15 best places to go for Christmas. Kaya, espesyal daw ang taon na ito para sa mga kabalen.
Every year is special. Talaga namang kabogable tayo every year. At syempre, we are so happy now kasi nasama tayo sa top 15 and we are top 5 in the whole world, di ba? So, bongga. <laughs>
Nakadisplay ang mga higanteng parol na ito mula December 15 hanggang 23, pati na sa araw ng Pasko hanggang December 30. Paiilawan din yan sa araw ng bagong taon. Kaya kung naghahanap ka pa ng mapapasyalan this holiday season kasama iyong friends and family, isa na ito sa iyong dapat nasa go-to list. Mula rito sa San Fernando, Pampanga, Lance Mejico, NewsWatch Plus.